Good evening. Dito ako sa Jacinto Street. Jacinto Street. Ah, itong kalyeng ito, yan. Jacinto Street yan. Papasok ako ng Manuel Roxas Market. Ayan. Nasa Manuel Roxas Street ako. At the same time, market din. Kasi wala pa sariling palengke rito. So, ito. Ayan. Ayan. Kumbaga, naglalakad ako. Habang naglalakad ako, walking, walking na rin ang tawag dito. Exercise. Yung walking, walking, walang pinipiling oras yan. Ang importante, gawin mo sa umaga, gawin mo sa gabi, parehas lang yon. Parehas lang, ano? Kaya wala siyang pinipiling oras. Ano, yan. Kita nyo? Ito. Ayan. Ito, papuntang Road ten, highway. Ayan. Balik tayo. Ayan. Oh. Walking, walking pa rin tayo. Ano? Dito pa din sa M. Roxas Public Market. Pero papasok tayo dito ngayon. Dito. Ayan. Papasok tayo dito kasi dito ko dadahan. Ayan. Ano? Walking, walking pa rin.
Kaya ito, ito isang magandang babae ito. Ayan. Oh, nakikita niyo po ba yan? Di ba magandang babae yan? Oh, natatawa siya. Kasi totoo yun. Maganda siya. Okay? Sige na.
Oo. Kausap ko naman si Mama Ron. Kailan? Nakaraan pa. O, tanong mo kay mga ate Leng. Tanong mo sa mama mo.
Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa paglakad. <clears throat> Sinasabi ko sa inyo, paglalakad ay exercise yan. Yung walking, walking kung tawagin. Na maganda sa daloy ng dugo. Walang pinipiling oras. Ayan. Dito tayo, ano? Yan, lakad lang tayo. Meron akong pupuntahan dito. Dadaan ako kina Brother Marlon. No? Ala eight thirty. Alas otso ng gabi. Yan. Ano? So, tuloy-tuloy lang tayo sa lakad. Saan na ba ito? Trinidad Street.
Ganyan talaga pag Sabado, no?
Oo.
Maraming mabenta tindahan.
Nasa Trinidad Street. No? Ito. Ang aking nilalakad. Yan.
So, Trinidad Street ito. Ito nilalakaran ko, ano? Dito sa Tondo.
S S yata talaga kailangan.
O, dito na tayo sa Lacson. Ito, Lacson na ito, no? Lakad pa rin tayo. Lacson Street. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa walking, walking. Gabi, ano? Gabi. Yan. Ito yung sinasakyan kong service na motor. Ito. Kay Brother Marlon. Okay. Papasok tayo dito ngayon. Ayan, Barangay Simon. Oh, good evening. Oo. Daan ako si Marlon. Pasok tayo dito. Ayan. <laughs> Papasok tayo. Tingnan natin, ano? <laughs> Ayan. Good evening.
Dito na tayo, no? Um,
Doon, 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 hindi yan.
meron pong Bible study dito na gagawin ngayon sa lugar nila Brother Marlon. Kaya nandito po ako ngayong gabi, ano? Ayan. Ayan, no, binuksan po yung ilaw. Nakita nyo na ako. Kanina madilim. Ngayon maliwanag na. Ayan. So hanggang dito na lamang po, ano, itong aking pinapawisan ako. Ibig sabihin, lumalabas yung mantika. Ayan. Dito po sa Tondo, ito. Pang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.